Yeah. Sound coming like this. After, stay your hand like this and boom down slowly. This four part. Okay, don't forget this one. He trying to operate again. This is my rigger, Mister Angad. He try again, maybe he forgot. <laughs> But I see now still fine and we have improved. Good moving and good uh, operating now. Mag-try na naman si Angad mag ano. Baka nakalimutan daw niya yung paggamit ng crane. <laughs> Yung ating rigger, uh, mag-check na naman siya. Uh, wala pa kaming ginagawa eh. May P M lang kami dito ngayon, kaya pwedeng maglaro-laro yung uh, ating rigger. Yan. Para mahasa sila ng mahasa. Pag wala lang kaming ginagawa, pwede naman. Kasama na rin sa P M yan para mahasa din yung crane. <laughs> Para malaman kung ano yung ano, kung ano yung uh, nararamdaman. Medyo okay-okay na yung swing niya eh. Ang pinaka-importante lang kasi dyan yung swing. Saka boom up, boom down. Dahil uh, yan lang naman yung nagsishik ng load. Kapag uh, nagbo-boom down ka ng mabilis, nagbo-boom up ng mabilis, nagsuswing ka ng mabilis, yan lang ang uh, nagiging uh, problema ng ating mga load. Kaya pag nakuha mo yung pagsuswing niyan, wala nang problema. Yan o. Medyo kumukuha lang ng kaunti, umayog lang ng, uh, nagbabibrate lang, pero yung hook natin, permis lang siya, hindi siya masyadong gumagalaw. Ayan. Oh. Hindi siya masyadong gumagalaw. Medyo nakukuha na niya yung ano, nakukontrol na niya. Nahasa na nahasa. Ito lang talaga. Kailangan lang talaga natin na pagtiyagaan yung ating mga rigger para matuto sila at isang araw magiging uh, crane operator na rin sila. Mas nauna pa nga yung pagturo ko sa kanya sa pag-ooperate kaysa sa pagtingin sa mga <laughs> kung ano dito sa mga load chart natin. Pero madali na yan kasi nag-aaral na rin sila mag-rigger eh. Kasi hindi pa naman sila mga certified rigger. Pero baka magiging uh, crane operator na sila bago maging uh, certified rigger. Ito yung model ng ating ano, crane.
Mas mabilis silang matuto pag ganitong actual kaysa mag, uh, magtingin sila ng mga load chart. <laughs> Ayan. Pero kasunod na yan mga idol. Kasunod na rin yan. Kasi kukuha sila ng uh, rigger eh. Katatapos lang nila mag, ano, mag-medical. Pero sabi ko nga sa kanya, mas maganda yung ano, pag umuwi ka sa kanya sa inyong lugar ay kumuha na kayo ng mga lisensya. Yung panghibi na lisensya para at least pag bumalik kayo dito, pwede natin i-request sa ating company na kumuha rin kayo ng exam para sa crane. Oh, di ba?
This one? Go.
Yeah, for camera.
Yeah.
Yeah. Other side, other side.
This one?
Yeah. This one.
Ah, continue. No?
Yeah. Press continue. For camera. Yeah, tell me what you want.
Center.
If you want to ask.
Open. Open this cover hatch.
Ah, you want to open the hatch cover.
Yeah.
Yeah, no problem. Put the middle. But now no have rigger, huh?
Rigger go forty-five.
<laughs> Karan forty-five the other one.
This other board.
Yeah, there. Okay. Pumunta yung isang rigger namin. Naghati kami, naghati. Kasi saglit lang kami dito kasi mamayang hapon, bad weather na. Kaya P M lang kami ngayon, P M. Ayun lang mga idol. Medyo maganda-ganda na yung pinapakita nito. Merong improve, may improve siya, may improve. Magaling, magaling. Basta desidido ka talaga maging sa crane operator, madali. Yan sinasabi ko, pag desidido ka sa isang bagay, madali lang para sa iyo. Ayun mga idol. Ayan, tapos na mag si ano. Tapos na siya mag-check. Kaya ibababa na natin yung crane. Tuturo ko naman sa kanya ngayon kung paano ipapark yung crane. Kung ano ang pipindutin sa limit switch niya. Ayan, magli-limit switch na yan. Yung hook natin saka yung boom. Okay. Ah, you see this one, Angad? You see this one? Park. There. Press, press. You see this one? Press this one. You see?
Hmm?
You press after coming sound there, you hear sound coming. See? Yeah. Sound coming like this. After, stay your hand like this and boom down slowly. This four part. Okay, don't forget this one. Hindi kasi lalapat yan doon pag hindi mo siya uh, binabypass. Tapos ituturo na rin ulit natin yung pag-bypass ulit doon para pumasok naman yung hook pataas. Para doon naman sa kabila. You see this one? We have arrow also here. See? This one, this one.
Hmm?
Yeah, this one.
Hmm?
Press, yeah, press. Coming sound here. You can hook up now. Kailangan pumasok yung hook natin doon sa may kunayan doon. Yeah. Only like this. Don't forget ha, Mister Angad. <laughs> Okay, bye-bye.